Mayong buntag, guys. So, magluto tayo ng tahong na naman. At huwag niyo pansinin ang tadtaran kay luma na talaga yan.
Ngayon ulit yung magtatag.
Ito, guys, tilapia. Piprituhin ito ni Princess, guys. Para baon ko at baon niya rin. So, ito yung kagabi na meatloaf na tira. So, takam na takam talaga kami, guys, ng ano, ng ulam kasi ano, ikaw pa naman puro ano yung ulam mo. Puro mga canned goods tsaka noodles ta. Di ka ba magsawa, anak? Hinuhugasan na ni kaldero. Malinis naman na, pero hinuhugasan kasi namin ulit yan para malinis ulit. Ito, meron kami natirang ano, kay magpansit sana kami.
Gisahin ko na.
Magpansit kami. Ito, gigisahin na lang namin ni Princess. Ubos ang aming mga dilata, guys. Tsaka yung noodles at pansit canton. Ayan. Hindi talaga kami sanay na puro karne kay bilis lang namin magsawa. Pero pag isda at gulay, hindi kami nagsasawa. Ewan ko bakit. Sa kasanayan lang siguro yan. Lumaki kasi kami ng isda at gulay, kaya nasanay kami sa isda at sa gulay. Pag karne, naano kami, bilis namin masawa.
Wala nang pimples ko.
Hi guys! Mangaon na naman kita, guys. Ang ulam natin ay tahong. Tahong na may gulay. Gulay. Na, oh. Gulay. Aray ko, init. May gulay siya, guys. Ayan, oh. Pansahog sana to ng pansit. Kaso, tinamad magluto ng pansit.
Uy, kainin mo to. Kunin mo.
Yung tilapia, yung tilapia, guys, niluluto pa lang. So, ito na lang muna, kay gutom na gutom na kami. So, ito, yung ano, yung tira namin kagabi. Ako lang pala ito kumain. Hati tayo. Ano namin to? Kainin namin to kay Lisod pod og itapon kay sayang man.
Makahabol pa sa basura.
<laughs> Nag-aantay kami ng basura kay dati ang basura kay 5, alas 5 pa lang meron ng basura. Ngayon, kung hindi alas 5, alas 6, oh, mag alas 8 na, wala pa rin ng basura. Mamaya talaga yan darating. Traffic siguro.
Buksan natin ang pinto.
Ito. May nagkapastaan?
Ha?
Nakain pa tayo?
No.
Sige ko. Pampaka. Wala naman.
Ha?
Wala naman. Ito lang pala. Minsan guys, mag tipods-tipods din tayo kay
Nakailan mo. Ay!
Ano, wag na naman. Ano na.
Lagay mo dito.
Sayang tong ano. Dumi na.
Dumi ba?
Puro dry ang ulam natin, no, kay, no? Pero kung tuyo ang ulam natin, mga bulad ba, di ba tayo magsawa, no? Ang bulad ba, mga bulad, di man tayo magsawa. Pero pag mga karne-karne, sawang-sawa man tayo.